Hello, sa kapwa ko mananahi. Ito yung order ko ngayon, ganitong kulay. Ano to siya, jacquard. Yung may scallop. Gumagawa ko ng ano, ng guide para pantay yung pag-pleats ko. Ayaw dumikit ng scotch tape. Ewan ko nito. Kahit ayaw dumikit. Yung paggawa ko ng kortina, hindi ako namumuhunan. Ano, pag may mag-order lang sa akin, saka na ako gumagawa. Tapos, hingian ko sila ng down payment para pangbili ko ng tela. Kasi di ako gumagawa ng ano, ng kortina. Kasi yung kortina na ibibinta. Kasi yung iba kong customer namimili ng design, tapos sukat, at saka kulay. Dati kasi may mga tapos ako, pinapautang ko lang kasi hindi nabinta. Kailangan kasi nila ng ano, ng saktong sukat. Kaya pag nagpapagawa sila sa akin, nanghingi ako ng down kalahati. Minsan yung ibigay nila sa akin full payment. Yung iba, ano, parang takot. Takot magpagawa pag may down. Kasi takot siguro may scam. Ayaw dumikit talaga. Kailangan kasi ito ng guide para pag pleats nyo, pantay yung pleats niya. Ayan. Ito na siya, oh. Ang paglagay ko ng pleats. Ano to siya? Ay, ayaw makita. Ayan. Ayaw dumikit. Okay, mag-umpisa na ako. Manahi. Mag-ano ako ng video kung paano ko siya kinating mamaya.